Magandang umaga po muli sa aking mga taga-subaybay at manonood. Narito na naman po tayo sa ating panibagong vlog. It's another vlog today. Papakita ko sa inyo yung aking tanim na okra. It, ito po ang okra na to. Ayan po yung kanyang mga bunga. So napansin niyo po, napakarami ng bunga niya. So siguro magtatanong ho kayo kung anong klase ng variety ito. So mamaya ay babanggitin ko kung anong klase ng variety ito. Ito po siya, napakarami niya bumunga. Yan po yung mga bunga niya. Ayan. Ayan ang mga bunga niya. At ang mga dahon niya, napakalalapad. Pansin niyo yung mga bunga niya. Ayan o. Ang lalaki, di ba? Ayan. Ito yung isa. Ayan o. Ito pong nasa harapan na to, yung nasa taas niya. Pansin niyo, maliliit po yan, pero puro bunga po yan. Tapos na ho kasi siya magbulaklak. So, bunga na ulit siya ngayon. Tapos sila magbulak, mamulaklak. <clears throat> So, ito naman yung iba. Ayan o, nakita niyo yan. Napakalaki. Isang dangkal ho ito, mahigit. Ayan o, isang dangkal ho siya o. Nakikita nyo? Napakalalaki. Napakagandang lahi ng okra. So ito po pala, babanggitin ko na ho. Ang variety po na ito ay Korean variety siya. Galing po siya ng Korea. Opo, ito ay binigay sa akin ng mga kaibigan na may tanim din ng ganito. So, nagtry po ako. Sinubukan ko po na itanim ito. Actually, si, actually ho, ito ay nakain na ho namin. Masarap po siya. Parehas din po sa okra na, na local natin. At ito, pag nilaga po ito, uh, malambot po talaga siya. Parehas din po sa okra talaga. Sa okra ng Pinoy. So napala, napakalalapad po ng kanyang dahon, no? Kung mapapansin nyo. Ayan, no? Napakalalapad ng mga dahon niya. So napakagandang klase ng okra na to. So pinaparami po namin ito. Ayan. So may bago ho akong mga punla doon. Hindi ko pa po siya naitatanim kasi masyado pa siya maliliit. Pero yan, pinakita ko lang ho sa inyo. Ayan po siya. Ayan, may bulaklak pa siya, isa oh. Ayan, nakita nyo. Pagkatapos po ng bulaklak na yan, Magiging bunga na ho yan. So, kung makikita nyo, ang sanga po niya, ito lang ho, napakaliit lang ho eh. Ayan ho. Kung mapapansin natin. So, hindi siya ganun kataas. So, mapapansin nyo, pagka yung ibang okra, halos ganito yata kataas yun eh. Kung umaabot ako siguro mga uh, two feet ang haba yung ibang okra, yung local okra. Pero ito hindi eh. Ayan oh, kung mapapansin niyo, napakaliit lang niya. Pero ang dami niyang bunga. O, di ba? Napakaganda. So, ayan lang po. Pinakita ko lang po sa inyo yung aking tanim na okra. Oh, ma- marami pong salamat sa panonood sa aking vlog. Sana'y patuloy po na kayong nakasubaybay at nakasubscribe sa aking YouTube channel upang updated po kayo sa mga susunod ko na ipopost na vlog. Ito lamang po. Marami pong salamat.